Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman tayo sa ating sumada sa petsa. At ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa ngayong March 13. At sa lahat po ng ating mga subscribers dyan, mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada at sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Sa March tayo. Ayan, 3, 13 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify muna natin sila. 0 plus 3 is 3, 1 plus 3 is 4, 2 plus 5 is 7. Dito din po sa bandang gitna, 3 plus 4 is 7, 4 plus 7 is 11. Sa bandang baba din po, 7 plus 11 is 18. Ito po ang ating unang numero, meron tayong 18. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ito, tatlong numero natin dito, combine lang natin sila. 3 plus 4 plus 7 is 14. Yan naman po yung kapares nating numero, meron tayong 14. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. 18, 14 or 14, 18. Ayan mga idol. At yan, 2 digits po yung mga numero natin, 18 at 14. Kaya sisimplify muna natin yan bago natin isumada para madagdagan yung mga numerong pwede natin pagpilian. Unahin natin ang 14, 1 plus 4 is 5. At dito sa 18, 1 plus 8 is 9. Ayan mga idol, 5 at 9 ang ating isusumada. Unahin natin isumada ang 5, kukunin muna natin yung 14. Sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede rin po dito ang 32, sumada 32, 3 plus 2 is 5. At 23, sumada 23, 2 plus 3 is 5. At dito naman po sa 9, kukunin muna natin itong 18, sumada 18, 1 plus 8 is 9. Pwede rin yung 36, sumada 36, 3 plus 6 is 9. At 27, sumada 27, 2 plus 7 is 9. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang numero sa ating sumada ngayon pong March 13. Meron tayong 5, 14, 32, 23, 9, 18, 36, at 27. Ayan, rumble pa rin po natin yan. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At para naman po sa ating sample, kinuha natin dyan ang 36, 36 at 14, 36, 14, 5 and 18, 5, 18 at 23 and 9.
Ayan mga idol, ito po yung mga sample naman po natin nakuha sa ating sumada ngayong March 13. Ayan, meron tayong 36-14, 5-18 at 23-9. Ayan, meron tayong tatlong sample dyan. Kung nagustuhan po natin itong mga kombinasyon natin nakuha dito, pwedeng-pwede rin po natin matayaan yung mga yan. Hindi naman kaya dito sa taas, pumili po tayo kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March 13, 2025. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.